Diana, sinasabi ko na nga ba eh.
Diana, akong bahala sa kanya.
Timur, wag na akong bahala. Guys, may importante akong announcement. Meron tayong bagong menu. Simula ngayon, magiging vegan na tayo. Mahalin natin yung mga animals. Okay guys, wag natin silang kainin.
So ano, wala nang pizza, burgers, tsaka hotdogs. Hindi tama yan, Diana.
Guys, meron pa rin pizzas, hotdogs, hamburgers. Yun nga lang, magiging vegan. Don't worry, masarap yon, natikman ko na. Healthy pa.
Para sa'yo yan, Smiley. Para maging healthy yung diet mo. Buwisit ka. Napikon na talaga ako sa'yo. Ako rin eh. Napipikon na sa'yo.
Guys, sandali lang. Huwag nga kayo mag-away dahil lang sa menu. Pwede naman nating pag-usapan to. Tama na nga yan.
Guys, guys.
Nat, okay ka lang? Hindi ka pumasok sa klase? Oo, Mary, ayokong pumasok. Ayoko ngang makita yung Diana na yan, tsaka yung new girl si Alexa. Oo nga, kahit naman ako naiinis sa kanila. Nancy, hot chocolate. Hi, sa wakas, after 1 hour. Bakit mainit? Di ba sabi ko ayoko ng mainit? Palitan mo nga to. Gusto mo lagyan ko ng yelo? Okay, sige.
Hello, guys.
Hello, Ryan. Huwag ka nang tumambay sa bar. Dito ka na lang, marami namang upuan.
Okay, no problem. Gawa mo ako ng passion fruit lemonade.
Wow, ang bango naman ni Ryan. Oo, Mary, lagi namang mabango si Ryan. Pero hindi ako makikipag-date sa kanya. No way. Oo nga, masyado siyang glamorous.
Hoy girls, naririnig ko kayo ah. Okay nga yung glamorous guy eh. Anyway, hindi ko kayo type. No way ko kayong i-date, no?
Ano?
Ano? As if naman gusto ka namin, no?
As if naman gusto ka namin, no? Hoy, Loren. Ano, hindi mo ba nakikita? Kausap ko si Dima.
Matagal pa ba kayo mag-uusap?
Oo naman, boyfriend ko siya.
Kanina pa ako nakaupo dito, hinihintay kita.
Eh di umalis ka na, mag-training ka na.
Alam mo, Timur, ang pangit ng laro mo. Ano nangyari? Siguro, huwag ka muna makipag-girlfriend. Oo nga, Timur. Simula naging girlfriend mo si Diana, nawala yung focus mo. Para kayong mga baliw. Huwag niyo ngang idamay si Diana dito. Alam mo, bata, nag-a-advise lang kami. Totoo naman, ang pangit na nalaro mo. Mag-ingat ka, baka matanggal ka sa team. Oo nga, kayang-kaya ka namin palitan. Ang daming gustong sumali sa team natin. Ano? Anong sabi nyo? Tinatakot nyo ba ako? Alam nyo naman ako pinakamagaling dito. Ako ang leading scorer natin. Smiley, nagseselos ka lang sa akin. Alam mo, Timur, matanda kami sa'yo. Kaya dapat nakikinig ka sa amin. Kaya nga, para sa'yo lang naman yung mga sinasabi namin eh. Nasisira yung laro mo dahil kay Diana. Ah talaga? Eh bakit nung kayong dalawa pa ni Diana, apektado rin yung laro mo, di ba? Tama ba ako? Alam mo, nung kami pa ni Diana, okay siya, normal siya. Pero ngayon kayo na, naging plastic. Oo nga, nagbago na siya. Alam mo, Timur, para sa'yo lang yung sinasabi ko. Alam mo, Smiley, hindi uubra yung plano mo para paghiwalayin kami.